Mahigit dalawang daang individual ang arestado sa ikinasang limang araw na Simultaneous Anti-Criminality Law Enforcement Operation o SACLEO ng Batangas Police Provincial Office. Ang kabuuan ng balita mula kay Patrolwoman Maria Sara Bernales.
Dalawang daan at labing limang individual ang arestado sa limang araw na Simultaneous Anti-Criminality Law Enforcement Operation o SACLEO ng Batangas P N P. Pumalo sa dalawang daan at labing limang individual ang naaresto sangkot sa iba't ibang uri ng krimen sa probinsya ng Batangas. Kaugnay rito, limampu't anim na personalidad ang sangkot sa ilegal na droga kung saan tinatayang nasa walumpu't limang gramo ng shabu at limang gramo ng marijuana ang nakumpiska na may kabuuang halagang aabot sa humigit kumulang limang daang pitumpu't walong libo anim na raang piso. Samantala, umabot naman sa walumpu't limang katao ang nahuli dahil sa pakikilahok sa ilegal na sugal at walong katao naman ang arestado laban sa ilegal na pagmamayari ng baril na walang tamang dokumento. Apatnapu't dalawang wanted person naman ang naaresto sa bisa ng mga inihaing warrant of arrest. Labing dalawa dito ay tinaguriang most wanted persons at tatlumpu naman ang napabilang sa other wanted persons. Ang mga arestadong sospek ay kasalukuyang nasa kustodiya na ng kanya-kanyang operating units habang ang mga kumpiskadong ebidensya ay isinumite sa forensic unit para sa tamang dokumentasyon at disposisyon. Inihahanda naman ang mga kaukulang dokumento para sa isasampang kaso laban sa mga sospek. Layunin ng naturang operasyon ang mapaigting ang laban kontra kriminalidad, mapababa ang mga insidente ng paglabag sa batas sa buong probinsya ng Batangas at tutukan ang pagdakip sa mga maituturing na notorious na personalidad.
Pinupuri ko ang buong kapulisan ng Batangas Police Provincial Office sa matagumpay na resulta ng operasyon nito. Dahil sa maayos na koordinasyon at kooperasyon ng iba't ibang unit, nakamtan natin ang layunin na maipatupad ang batas at madakip ang mga may sala rito. Bilang pagsuporta sa programa ng ating mahal na Pangulo, nakikiisa ang kapulisan ng Batangas P P O sa pagsugpo sa lahat ng uri ng kriminalidad nang sa gayon ay makamtan natin ang kapayapaan at kaayusan ng ating bansa tungo sa bagong Pilipinas.
Mula rito sa Calabarzon, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Bernales, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Bernales. Isang